Ano namin doon, okey na yun. Ay
Oo, kasi yung sumaksak daw sa'yo, nagtatrabaho na.
yes, naka-move on na kaming lahat doon. Nasa akin ngayon, pang oo, nagkapatawaran.
Move on na kayong lahat. Pagkatapos kang saksakin.
Kaya kami nag-away-away doon kasi parang nababalik oo.
O nag-away-away noong 2016.
Ayun nga yung ano, ayun yung nanyas kami before. Yun ang dahilan kasi sabi ko kung may mga bisyo kayo, pwede kung hindi niyo kayang tigilan, wala naman akong pakialam doon pero umalis na kayo dito sa poder ko.
Yes.
Kasi kaya sila napunta doon sa tulay dahil sa akin, ako nagpatira sa kanila kasi sa kalsada lang kami nagkakilala.
Oh.
Pero kung may mga bisyo kayo, para hindi naman ako madamay, umalis na lang kayo. Ay siyempre ang pinupoint nila is hindi naman ako may-ari ng tulay, ayaw nilang umalis.
Hindi ikaw yung may-ari ng tulay.
Oo, ayaw nilang umalis.
Huwag mo angkinin ang tulay.
Oo, eh, nag-away-away kami. Ayun yung mga time na dumating sa point na nagkasakitan, nasugatan ako dito, yun yung tapos rumampa ako sa presinto. Ayun yung trending ko noon. So, pero ngayon, okey na kami.
Oo. Yes, yun pala yun.
Nagkapatawaran naman na, tapos katunayan nga
Kasi gumagamit sila nung time na yun.
oo,
Pero nung time na yun, hindi ka gumamit?
hindi.
Ah.
Nangangalakal lang kami dun pero hindi ako nagda-drugs. Kasi imagine mo kung nagda-drugs ako ngayon, hindi ko mapalago yung tindahan ko ng ganyan.
Kasi dun siya unang nakilala, si Diwata. Pero hindi Diwata talaga pala ang name mo. Ang full name mo ay...
Deo Balbuena.
Ayun. <laughs> Pambrusko eh, no? Deo
Opo, Balbuena.
Balbuena. Ba't naging Diwata?
Sumasali ako sa mga beauty pageant dati. Beauty queen din ako at the same time.
<laughs> Beauty queen. Okay, okay.
Oo.
Ano mga Dalagita days?
Oo, marami kasing klase ang pageant. Meron mga Miss Gipang Kalawakan, may mga beauty queen yung category, tapos parang doon nabuo yung Diwata ko.
Ito.
Mm.
Ah, tas wala na, yun na yun.
Yun na yun, tapos hindi ako tagal doon, saglit lang.
Kasi si Diwata ay talagang tubong at pinanganak sa Samar.
Yes po.
Di ba?
Opo.
Tapos, ang trabaho ng nanay at tatay mo noon sa Samar,
Farmers sila. Actually, yung tatay ko wala na, mother na lang. Dati yung kapatid ko nagtatrabaho dito sa Manila, so parang na-curious ako sa pag umuwi sila, puputi, pag alis nila ang itim. Parang sabi ko gusto ko rin magtrabaho doon.
Pumuputi pag
Oo, pumuputi, oo, naging curious ako. Ayun pala, kaya pala sila gumaganda, pumuputi kasi hindi sila makalabas ng bahay, gumaganda yung balat nila. Kasi 'di ba ang mga kapatid ko lang naman, pag pumunta ng Manila, mga katulong lang, kami naman mga boy lang, mga ganyan lang.
Uy, pero wag natin nilalang kasi kung hindi dahil sa kanila, di ba, hindi gagaan ang buhay ng mga tao.
Oo. Oh, proud naman kami 'di ba? Kasi 'di ba yun lang naman talaga yung kaya namin na trabaho. So, proud pa rin kami kasi malaki din ang tulong para sa'min.
Tsaka nagiging parte ng pamilya yung mga kasambahay natin, di ba?
Yes po.
So, ilang taong ka nung pumunta ka dito sa Maynila?
Siguro mga 'pag hindi ako 17, 18 or 16, di ko na matandaan kung anong eksakto, basta ganun lang yung tatlo na yun.
Oo. Pumunta ka ng Maynila dahil?
Para magtrabaho.
Magtrabaho, pinasok kong unang trabaho ko, pinasok ako ng kapatid ko, nagtitinda kami ng prutas sa Pasig. Tapos umalis ako doon, pinasok naman ako boy.
Hmm.
Tumagal din ako ng mga 5 years. Marami ako napasukan, pero gano'n lang yung trabaho ng mga napasukan ko. Bago ako maging, oo, mga ganyan.
Eh, yung houseboy, gano'n? Oo. Pero girl ka talaga?
Pero girl na talaga ako matagal na.
Kahit nung kinuha kang boy, as a girl ka 'no?
Girl pa rin ako, pero yung mga trabaho, pang lalaki talaga lang siya.
Pero nung nagtatrabaho ka, ino-all out mo na na gay ka, hindi pa?
Hindi pa masyado, pero gay na talaga ako. Yung nga lang kasi, nasanay ako sa ganong style kasi yung tatay ko galit sa akin dahil, oo, dahil sa probinsya namin, apat kami magkakapatid, puro babae lahat, bunso ako, parang junior sana ako.
Binubugbog ka? Ay.
Kaya parang yung father ko, hindi niya matanggap na maging bakla pa. Ako naman, nagpapanggap ako na kunwari lalaki, pero deep inside, babae din talaga ako. <laughs>
<laughs> So, nabubugbog?
Oo, nabubugbog ako madalas talaga ng father ko noon, pero okay na yon.
Minsan? Mm.
Hindi ko naman to ginusto, di ba?
Oo.
So, kusa ko naman siyang naramdaman.
So, kusang naramdaman.
Pero okay naman, bandang huli, yung tatay ko wala na ngayon, pero naging okay din naman kami.
Paano kayo naging okey?
Parang tanggap niya na rin na ganun ako, bandang huli, bago siya mamatay.
Hmm. Oh, so nung pumunta ka na sa Maynila, ano naman ang na-discover mo sa Maynila? Kasi 'di ba usually daw yung mga tao sa probinsya sinasabi nila 'pag pumunta tayo ng Maynila gaganda ang buhay natin.
Ayan, dito ko talaga napatunayan sa mga experience ko na hindi din talaga madali ang buhay sa Manila, lalong-lalo na pag wala kang diskarte. Kasi ako nga eh, naranasan ko maging palaboy talaga. Di ba yun nga yung mga time na tumira ako sa ilalim ng tulay. Tapos, ang haba din siguro, matagal din ako doon, mga 3 years or 4 years sa ilalim ng tulay. Tapos yun nga, may nag sa akin na construction, na friend ko. Nag-enjoy ako, daming lalaki. <laughs> Ay, pagod na pagod na ako, go pa rin, naka-smile pa rin ako, lalo na pag maraming lalaking gwapo doon, oo.
Ng mga pawisan na talagang batak na batak ang katawan, na-inspire ka pa?
Talaga, mga pawisan, oo. Oo, na-inspire pa ako. At saka di ba pag doon kasi may mga barracks kami before eh.
Oo.
Tabi-tabi kami doon sa barracks, kanya-kanya, kwentuhan.
Oo.
So ang saya din. Nung una, nandun yung discrimination, pero nakilala na nila ako, yung, oh, masaya na, parang close na kaming lahat.
Masaya na?
Nawala yung construction kasi nag-pandemic. So nagtinda-tinda ngayon ako, doon ako nagsimula magtinda, hindi pa pares.
Hmm.
Sigarilyo, soft drinks pa lang, mga kape, mga merienda. Tapos meron din akong friend na chef cook naman, nawalan din siya ng trabaho. Ay, nung mga time na yun, nagtitinda na ako, may konting ipon na ako. Sabi niya sa akin, kasi marunong siya magluto eh. Bakit hindi natin lagyan ng pagkain, tulungan kita magluto, bili ka na ng kawali, ganito kung ano makailangan. Tapos doon ako nag-start magtinda ng pagkain muna, hindi pa pares. Pero kasi di ba nauso yung pares sa kalsada, marami naghanap sa akin, pares ka ba dyan? So nagka-interest ngayon ako, tinanong ko siya kung marunong siya magpares. Sabi niya marunong din daw siya. So ito ngayon, kinarir ko na siya, natutunan ko na. Wala na din kasi yung friend ko eh. Siguro 3 years ago, wala na din.
Paano namatay? Anong nangyari?
Parang nagme-maintenance na may edad na kasi yun eh. Parang hindi niya na kinaya. So, doon ko natutunan lahat yung knowledge ko sa pagluluto.
Mm. Siya pala nagturo sa'yo sa pagluluto.
Mm.
Tapos ngayon, okay na, naging Diwata Pares na siya. Doon ako rice, may free soft drinks. Tapos tinangkilik naman ng masa, kaya marami akong customer ngayon.
Oo, tsaka nagko-cause ka ng traffic. Umaabot daw ng Sofitel ang pila mo.
Dati kasi sa kalsada lang ako, as in yung street vendor na kung tawagin illegal vendor kasi hindi naman kami nangupahan, wala kaming permit. Pag may clearing, takbo-takbo. So naka-station ngayon, may bago na akong pwesto, pero bago lang ako doon. Pero okay naman, mas lalo pang dumami yung customer ko.
Kaya nga, pinipilahan na. Eh di, ang sarap ng pakiramdam pag nakikita mo.
Yes, ang sarap ng feelings kasi 'di ba, pinupuntahan ng mga tao, gustong mag-try, tikman, yung iba bumabalik tapos 'pag nagustuhan ng iba nagre-recommend pa, may kasamang family, mga friends. So ang sarap lang ng feelings na maraming sumusuporta sa Diwata Pares.
Tsaka grabe ngayon, may kotse na siya. Pabili na siya ng bahay.
Okey naman, yung bahay ko ano lang siya, maliit lang, rides lang, pero at least naging safe na ako. Yung tulay wala na ako dun, bumili na ako ng mas komportable ako. Tapos sasakyan ko din naman kagandahan, ano lang yun, second hand. Doon oo.
Pero kahit na, ang sarap sa pakiramdam.
Oo, ang sarap ng pakiramdam kasi dati kung bike lang yung sasakyan ko ngayon, kotse na talaga, oo.
Di ba?
Kaya ko binili yun, kasi dati natutulog ako 'pag pagod na sa tabi lang ng tindahan ko, eh, feeling ko hindi ako masyadong safe kasi malayo yung bahay ko, Quezon City. Yung mga gamit ko, yung cellphone ko, minsan nawawala.
So, Quezon City, tas sa Pasay siya
Oo. Pero doon naman talaga ako sa Pasay, 'di ba doon ako sa tulay dati ta's mas gamay ko yung Pasay kaya lang nakabili ako ng rides Quezon City, kaya doon yung bahay ko.
Eh di okey. Anong pakiramdam na unti-unti nabago mo yung buhay mo? Imagine mo nakatira ka sa tulay, tapos ngayon may kotse ka na, may bahay ka na.
Hmm. Masarap ang pakiramdam, masarap. Pakiramdam na masarap na hindi ko kayang i-explain basta ang saya kasi bukod sa marami akong natutulungan kasi marami din nagtatrabaho sa akin na umaasa din sa akin lalo na ako, family ko.
Ilan na trabahador mo ngayon?
Marami, more than basta marami. Mm.
Mga nasa 20, gano'n?
Yes, more than pa yata. <chuckles> Ang dami 'di ba, dun lang naman kayo umaasa.
Hindi nga.
Ako naman sabi ko kahit wala nang kitain basta ang mindset ko diyan is makapagpasahod ako sa mga tao, lahat ng expenses ko ma-shoulder ko. Kumita konti kahit 300 lang, 1,000 lang o 500 tinatabi ko naman yun para sa akin in my future naman. Ta's tinutulong ko din sa family ko, mother ko, ganyan.
Eh di tuwang-tuwa yung pamilya mo.
Natulungan ko naman yung mother ko. Dati bilhan ko ng cellphone, mga damit, tuwang-tuwa naman siya. Yung dating hindi ko nabibigay, ngayon binibigay ko na sa kanya kaya supportive naman ako sa mother ko.
So ano yung pwede mong i-share dun sa mga nanonood sa atin? Kasi pwedeng yung iba sila yung nakatira ngayon sa tulay or pakalat-kalat sila sa kalsada or sila yung galing probinsya na pumunta dito sa Maynila tapos di nila alam kung ano magiging kapalaran nila dito.
Ayan, sa lahat po ng lumalaban sa buhay, huwag kayong sumuko. Ang swerte bigla na lang yung dumarating sa tao, pero 'pag hindi pa para sa'yo, hindi pa para sa'yo. Huwag kang magmadali. Darating din yung panahon na Dating din sa'yo ang swerte. Kung may pangarap ka sa buhay, gawin mo na, aksyonan mo na. Kasi walang imposible, maabot mo yung pangarap mo kung nilalagyan mo na ng aksyon, ginagawan mo na ng aksyon.
At saka maganda yun sa kanya kasi nagtrabaho siya talaga at saka yung kita niya sa tamang pamamaraan.
Yes, opo.
Hindi ka nanlinlang ng tao, hindi ka nanloko ng tao, di ba? Kumuha ka ng mga tamang trabaho. Alam mo yun, inunti-unti mo talaga.
Yes, step by step. Katulad nga dati, nasa kalsada ako, di ba, lang, nababasa ko dahil sa mga gamit. Ay ngayon naman, ini-improve ko talaga yung fried chicken ko na tintinda ko. Bumili na ako ng lutuan talaga ng Chicken Joy. Oo, tapos yung kusina ko na laging binabas nila sa akin, yung in-improve ko talaga.
Second choice.
Nagpagawa na ako ng kusina, may mga gamit na din talaga na para marami, marami akong basher before, pero ngayon okay naman.
May nagbabash pa din. Basher.
Kaya lang, basher kasi, hindi ko inintindihan eh, kasi wala silang naiambag na tulong sa buhay ko, bakit ko sila intindihin? At the end of the day, ako pa rin mag-aangat sa sarili ko, hindi naman sila.
So ngayon, pagtatanungin kita, di ba sabi mo huwag kang tumigil sa pag-abot ng pangarap mo.
Mm.
So ngayon, kung meron ka pang pangarap, kasi nakabili ka na ng bahay, may sasakyan ka na. So ano na yung isa mo pang pangarap ngayon sa buhay?
Ayan, plano ko talaga siyempre yumaman. Kaya ngayon, i-expand ko pa yung Diwata Pares Overload ko, Luzon, Visayas, Mindanao. Para yung iba hindi na pumila. For example, nasa may Davao ako. Yung mga taga Davao niya pumunta ng Pasay para tikman yung ano ko.
Bakit meron bang mga taga Davao pumupunta sa'yo?
Meron, may Iloilo pa nga, ang dami, iba't ibang lugar. Hindi ko lang alam kung totoo na galing sila doon. Basta maraming galing ng Bisaya.
Naging tourist spot ang parisan ni Diwata.
Mm. Yung iba naman ang nakakatuwa, galing ibang bansa.
Pumupunta rin?
Paglapag ng airport, kain muna sa akin. Tapos yung iba, paalis pa lang, dadaan muna sa akin. Parang ganun. Maraming ganun ako nakausap. Tapos mayroong galing probinsya na pumunta lang talaga doon para tikman na yung pares ko. So nakakatuwa, ang sarap ng feelings talaga na nag-i-effort pa sila para matikman lang yung pares ko na under rice with soft drink 100 pesos. Eh gumastos sila ng pagkamahal-mahal, di ba? So natutuwa naman ako doon. Maraming salamat sa inyo.
Pero alam mo, sana maging motivation ito sa lahat ng mga nanonood sa atin ngayon, na kayang-kaya mo talagang baguhin ang buhay mo.
Yes.
No? Hindi dahil mahirap ka or ito yung sitwasyon mo ngayon, habang buhay ka lang nandyan. Nasa sayo pa rin talaga.
Yes, nasa pera talaga ang susi kung paano mo iangat yung sarili mo. Depende lang yan sa diskarte mo. Kaya sabi ko, laban lang, huwag sumuko sa hamon ng buhay. Kung mahirap ka man ngayon, huwag mo isipin na mahirap ka lang. Kung may chance, gawin mo na para makaangat. Kung level 1 ka, gawin mong level 2 naman. Step by step, di ba? Parang ganun.
Si Diwata ngayon ay 42 years old. Imaginein mo, pumunta siya dito sa Maynila, 16, 17. Ilang years yon na pakikipagsapalaran sa buhay bago niya na-hit yung parang, ito na yung jackpot.
Haba ng laban talaga sa buhay ko dito sa Manila.
Mahaba. Talagang may mga pagdadaanan ka na up and down. Pero ang importante, katulad ng sinabi ni Diwata, huwag kang susuko sa laban ng buhay.
Tama.
Kasi darating ang araw, ikaw naman ang pipilahan katulad ni Diwata.
True.
'Di ba?
Yes, madam, tama.
From beauty queen to Pares queen.
Yes, di ba?